Siksik sa ham and cheese. Nako, dami na naman makikikiligin nito, mga kababayan ko. Ba't tila ho ba malaki ho yung allotment ng Bulacan, mga kababayan? Ibang klase to si ano, si Senate President. Kaya pala iningatan niya yung kanyang position as a Senate President. Mga kababayan, may matutuklasan pala tayong malaki-laki. Ito, oh, mga kababayan, tingnan niyo mabuti. Oh, ayan oh. Mga kababayan ko, oh. Siksik sa ham and cheese. Escudero. Ayan ang Escudero inserts. 142. Mga kababayan ko, 100, 142 billion pesos, mga kababayan, sa kanyang, ayan, 2025 Benefits Allies Budget. Ay, taray. <laughs> Ay. Nako, dami na naman makikikiligin nito, mga kababayan ko. Oh, ang dami mong kikiligin nito, mga kababayan, dahil pambihira po yung kalakaran ho ngayon dyan sa Senado. Abay, napakatindi. No, mga kababayan ko. Abay, napakalupit naman. Mga kababayan, biruin nyo, ang daming budget pala ng ating Senate President. Pero himayin natin, mga kababayan ko. Sabi ho dito, mga kababayan, yung ano, budget ho na yan ay inilahan ho nila yan at batas na ho yan ngayon, mga kababayan ko, ha. Sa ginamit daw ho itong budget na to sa pagpapalawig, mga kababayan ko, ng mga proyektong ginagawa daw ho nito ni Senate President. Nagulat ho ako, mga kababayan ko, at takang-taka ho ako dahil ba't tila ho ba malaki ho yung allotment ng Bulacan, mga kababayan? Ito, oh. Ito, to, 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 to. Ayan, oh. Wow! Mga kababayan ko, sabi ho dito ha, the lion's share Escudero insertion when the political allies home turf, Bulacan, stronghold, the Senator Joel Villanueva receives a single largest chunk with a 12.8 billion billion and close to ally Escudero reportedly poised to reclaim the post of the Senate Majority Leader.
Wow.
Escudero formally assume as Senate President. Ay, grabe. Kaya pala. Kaya pala pinag-aagawan ang Senate President seats, mga kababayan. <laughs> Ay, nako. Nako, nako, nako. Kinikilabutan ako dito, mga kababayan ko. Ang laki ng pera, mga kababayan.